Dito na lang po ating video. Eh, salamat po. Ayan, hinatak na naman po yung aking ano. Ayan o. Oh. Hinatak o. Oh. Ayan po. Na oh. nagpapaalam ako, hinatak bigla. Ayan, lalaki o. Oh. Ay, ay. Ayan o. Oh. O. Oh. Hinatak bigla, nagpapaalam ako eh. Ayan, hanggang dito na lang po ating video. Oh. Ayan. Tara po. Lalaki. Ayan, hinatak agad o. Oh. Ayan po, hanggang dito na lang po ating video. Salamat po. Pa like and share. Comment lang po and subscribe and follow po sa ating page. and Salamat po. God bless. Ayan, nakaset na pala yung aking silong. Ano. Ay, pati yung motor ko, may payong na rin yan. Ayan, samahan nyo po dito sa dating natin spot. Ayan, dito lang lagi tayo na mimingit. Kasi wala pa po, po tayong ano eh. Wala pa po tayong time na lumayo. Ayan, samahan nyo po ako. Siset ko lang po yung aking mamingit. Dito tayo na at makarami. Ayan, na, ayan. piston oh. Ayun, ayun piston. Ay, tilapia. <laughs> ayun. Oh. <laughs> tilapia. Yan po, oh. buhay mano. Yan po, tilapia. Red scats oh. Ayun, tilapia. Good size na po ito. ah, <laughs> oh, ayan ah oh. ano ako <laughs> so tipe ko na maliliit <laughs> ayan tilapia oh ayan kukunin ko na po ito pandaing ayan tilapia yung mga kayo nyo <laughs> ayan pangalawa po yung tilapia <laughs> ito na naman po ah Eh, puro tilapia. Ayan po, oh. nasa gilid lang yung tilapia. Oh. ah, kato, oh. tilapia na naman po. Ayan, mga pandaing po, kung nakuha ko na po yan, mga pampirito. Para po hindi sayang yung pagod natin. Jackson na naman. Ay. <laughs> Ay, <Ayan. laughs> no. pang-apat. Pang-apat po pero melot pero po ano, malit na malit. Eh, tatapon po natin 'to. Papakawala. Ha, <laughs> <laughs> ha, <laughs> naka wala pa. <laughs> Ay, naka. Perte. <laughs> Puro tila po yung mga agad. Asa ah, gilid na. Nakawala wala pa. Paano po ngayon dito? Ma Matilapia. Oh. po yeah. <laughs> Ayan, ang laki ah. Oh. Ah, oh, sa gilid lang. Ayan, laki ah. Oh. Salamat Lord Ay, jackpot ah. Tilapin ka pa sa kakarpa. ah sa gilid lang po sila oh, Ayan, laki ah. Oh. Ayan, kung wala po lalagyan. Laki ah. Oh. Ah. Oh. Ayan po, laki. Tilapin ka po sa kakarpa na nahuli natin. Ayan, lalaki ah. Oh. Bigla pong hinata. Ito so na naman. Nabubulol pa ako. Ayan po ha. Ayan, tilapia. Ay, tingla dahil. Tilapia. Tilapia. Oh, pisto na naman oh. Tayo, kanduli oh. Kanduli po. Ay, kukunin po natin 'to, malaki. Malaki po 'yung kanduli na 'to. Ayun po. Ah. Oh. Ayun, binabasahan ko 'to pag nakakahuli po ako na 'to. Kasi po nakakatibo ito, nakakalagnat. Masakit po nung nangatibo ako kumikirot. Ayan po, jackpot na po tayo. Tanduli, tilapi, tapos saka yung karap malaki. Oh, dalas, oh. Oh, oh. Dalas. <laughs> Ayan po, oh. Ayan, ang pampirito. Ah, marami naman mo ako na, eh. Ah, kasama ko na po ito, pampirito. <laughs> dalas, oh. Tilapi, ah. Ayan po, oh. <laughs> tilapi, oh. Ah. <laughs> oh, dela apiya. Hayan <laughs> po. Ah, dela apiya. Hayan palaki ng palaki po ito, lapya ko. Nahuli oh. Oh, eh, laki oh. Eh, ayan po. Laki eh. Oh. Oh, oh. Yes. <laughs>

pa pa ako. <laughs> Ay, pa ako nung ano. Mahuli ko lang po yung isda. Oh. Kalaki po ko nasagani ng karpa oh. pa pa. Ay, nakalardas lahat. Ayun, so ayun, uwi na po tayo. Gan, ayun, ito oh, arangay po na nahuli ko oh. Buhay na buhay Ayan oh, meron siguro pong mga walong piraso <laughs> Ayan po oh. hanggang dito na lang po ating video eh. Salamat po Ayan, hinatak na naman po yung akin ano oh. Ayan oh, hinatak oh Ayan po oh, nagpapaalam ako hinatak bigla Ayan, lalaki oh Ay, ay, Ayan, oh Oh, hinatak bigla Nagpapaalam ako eh <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po ating video ah. Oh. eh, sarap po, oh. lalaki